So yun mga primo, magandang umaga. Bale ngayon yung video natin ay sasagutin ko lang yung tanong ng dalawa nating subscriber kung kumusta naman daw yung trabaho ko dito sa Saudi. Actually guys, sa kagaya ko na first timer, masasabi ko na napakaswerte ko talaga sa napasukan ko dito. Kasi unang-una, maayos yung sahod namin dito, hindi kami nadidelay. At yung pangalawa, mababait yung mga boss namin dito. Tapos yung mga katrabaho din namin, kahit ibang lahi, mababait din. At pangatlo, may food allowance kami dito. Kaya yung sahod namin, buo namin mapapadala sa pamilya namin dyan sa Pilipinas. Tapos ito pa yung mahalaga. Pangapat, yung trabaho namin nandito lang din. Kumbaga nandito kami sa building, one to two minutes lang, nandun ka na sa baba. Nandun yung trabaho mo. Kaya napakaganda talaga ng napasukan ko ditong trabaho guys. Kasi ano nga, uh, ano, wala halos hassle. Napakaganda, halos almost smooth lahat ng ano trabaho ko dito. Kaya sa mga nagtatanong, maayos na maayos po yung trabaho ko dito. Wala naman pong problema talaga. At kaya yung mga nagsasabi po na ano, um, hindi daw maganda dito sa Saudi, siguro depende yan sa napa, uh, mapapasukan nyo. Pero kagaya po ng sinabi ko, dito sa napasukan ko, napakaswerte ko po talaga dito. Wala na akong halos masasabi. Kaya yun, yung, uh, sana po man nasagot ko yung tanong ng subscriber natin. So yun lang muna mga primo at um, papasok na ako <laughs> maya maya. So salamat ulit mga primo. Peace.